Naglabas ng matinding babala ang kilalang convenience store chain na Alfamart matapos kumalat sa social media ang isang video na nagpapakita ng isang content creator na walang pahintulot na nahiga sa loob ng kanilang ice freezer. "Hindi namin palalagpasin ang ganitong uri ng paglabag, may mga patakaran kaming dapat sundin, lalo na pagdating sa kalinisan at kaligtasan ng aming mga customer. Gagawin namin ang lahat upang mapanatili ang tiwala ng publiko, Alfamart sa opisyal na pahayag ng kumpanya. Mariin nilang kinundena ang insidente at tinawag itong unauthorized and harmful use ng kanilang store equipment. Inilahad din nila na nagsimula na ang malalimang investigasyon hinggil sa nasabing insidente. "This is to address the videos and photos circulating on social media that depict the unauthorized and harmful use of our store equipment. Alfamart takes this very seriously and we have already launched a thorough investigation into the matter," saad ng Alfamart. Ayon pa sa kanila, obligado silang magsampa ng legal action laban sa content creator at sinumang gagaya o uulit ng kahalintulad na aksyon. "Please understand that we are compelled to pursue legal action against those responsible for the improper use of our store equipment, as it is crucial for us to protect our company's brand and reputation, dagdag nila. Agad namang inalis ang lahat ng ice products mula sa freezer na ginamit, nilinis at sinanitize ang kagamitan, at pinalitan ng panibagong produkto.
Tiniyak ng Alfamart sa publiko ang kanilang mataas na standard sa kalinisan at kaligtasan, sa panahon kung kailan madali ang mag-viral. Paalala ito sa lahat ng content creators na may hangganan ang kalayaan sa paggawa ng content, lalo na kung nakakasira ito sa kalinisan, reputasyon, at kaligtasan ng iba. Dapat isaalang-alang ang responsibilidad sa bawat kilos, lalo na sa pampublikong lugar.
Naglabas ng matinding babala ang kilalang convenience store chain na Alfamart matapos kumalat sa social media ang isang video na nagpapakita ng isang content creator na walang pahintulot na nahiga sa loob ng kanilang ice freezer. "Hindi namin palalagpasin ang ganitong uri ng paglabag, may mga patakaran kaming dapat sundin, lalo na pagdating sa kalinisan at kaligtasan ng aming mga customer. Gagawin namin ang lahat upang mapanatili ang tiwala ng publiko, Alfamart sa opisyal na pahayag ng kumpanya. Mariin nilang kinundena ang insidente at tinawag itong unauthorized and harmful use ng kanilang store equipment. Inilahad din nila na nagsimula na ang malalimang investigasyon hinggil sa nasabing insidente. "This is to address the videos and photos circulating on social media that depict the unauthorized and harmful use of our store equipment. Alfamart takes this very seriously and we have already launched a thorough investigation into the matter, saad ng Alfamart. Ayon pa sa kanila, obligado silang magsampa ng legal action laban sa content creator at sinumang gagaya o uulit ng kahalintulad na aksyon. "Please understand that we are compelled to pursue legal action against those responsible for the improper use of our store equipment, as it is crucial for us to protect our company's brand and reputation, dagdag nila. Agad namang inalis ang lahat ng ice products mula sa freezer na ginamit, nilinis at sinanitize ang kagamitan, at pinalitan ng panibagong produkto.
Tiniyak ng Alfamart sa publiko ang kanilang mataas na standard sa kalinisan at kaligtasan, sa panahon kung kailan madali ang mag-viral. Paalala ito sa lahat ng content creators na may hangganan ang kalayaan sa paggawa ng content, lalo na kung nakakasira ito sa kalinisan, reputasyon, at kaligtasan ng iba. Dapat isaalang-alang ang responsibilidad sa bawat kilos, lalo na sa pampublikong lugar.
Naglabas ng matinding babala ang kilalang convenience store chain na Alfamart matapos kumalat sa social media ang isang video na nagpapakita ng isang content creator na walang pahintulot na nahiga sa loob ng kanilang ice freezer. "Hindi namin palalagpasin ang ganitong uri ng paglabag, may mga patakaran kaming dapat sundin, lalo na pagdating sa kalinisan at kaligtasan ng aming mga customer. Gagawin namin ang lahat upang mapanatili ang tiwala ng publiko, Alfamart sa opisyal na